Good morning, beautiful people! Maaliwalas ang panahon, kaya tara, pasyal muna tayo. So ito ang Gravenhurst. Ayan, kikita ninyo naman ang napakagandang barko. So ito ang papasyalan natin ngayong araw na ito dahil nga magandang panahon. Kapag magandang panahon, masarap mamasyal, lalo na kapag ang lugar ay super duper ganda nga naman. Ayan nga, nag-e-enjoy ako sa paglalakad neto. Sa patungo sa walang dulong hanggan. <laughs> So, salamat sa aking photographer. Salamat sa aking tagakuha ng aking mga videos, sa aking mga photos. Salamat sa aking napaka-supportive na husband. So, kung makikita nyo nga naman talaga, di ba? Kung sino man yung pupunta dito, mag-e-enjoy talaga.
thirty-six.
Dahil nga, ang Canada nga naman ay napakagandang lugar. Pero syempre, hindi ko pa rin ipagpapalit ang pinakamamahal kong Pilipinas. Wala nang gaganda pa sa Pilipinas kahit sa probinsya lang, kahit sabihin mong maganda ang iba't ibang lugar, pero mas maganda pa rin ang Pilipinas, di ba? Yung lugar kung saan kayo pinanganak. So, ayan nga. Ah, nakaka-enjoy kapag ito yung mga lugar na pinapasyalan mo, mag-e-enjoy ka. Dahil napakalinis ng lugar, wala kang nakikita mga plastic na pakalat-kalat. And then, yung araw na to din ay kunti lang yung taong namamasyal, kaya enjoy na enjoy naman ako. So, pupuntahan natin yung kabilang side, anong lake. So, ganun din yung itsura niya. So, eto din, meron din siyang, uh, lakaran na ganyan. Then, sa dalawang gilid ay yun nga, uh, ano ba, daungan ba or dito nila inilalagay yung kanilang mga boat kapag hindi na nila ginagamit. And safe din siya dito. So, ayan, dahil mainit na talaga yung panahon, anong oras na ba nito?
Yeah.
At parang one o'clock na and talagang mainit.
You want to go inside? Where is the entrance of that Islander?
So, nagdesisyon kaming papasok muna sa isang, uh, hotel, Residence Inn, para magpalamig dahil nga may aircon sa loob, diba?
Ah, it's really hot.
So, doon muna kami magpapalipas ng oras, magpapahinga.
So I like the design and the color of the windows, no?
Then, mamaya kakain na rin kami kapag medyo guma- o lumamig na.
So ito nga, naglalakad na si Hubby papunta sa loob. Ako naman ay nasa labas kasi nabaliktad na. Ako naman ngayon ang tagakuha ng video. So ganun lang. So mostly ako, ako yung tagakuha ng video. Ayan. So ang ganda ng lugar. Ayan. Napaka-peaceful, napakalinis, napaka-colorful. Ayan. Welcome to Residence Inn.
Residence.
So papasok lang kami sa loob. Gagamit ng wifi nila.
Yeah, I have to.
Gagamit na rin ng aircon kasi nga malamig sa loob.
I have to and I need to.
So sana nagustuhan nyo at kapag nagustuhan nyo aking mga videos, please like, comment, and share.
Okay, so let's just relax.
Malaking tulong po yun sa aking mga videos na ginagawa. So for now, nandito po kami sa Canada, nagbabakasyon. Uh, and then, balik na kami sa India.
Can I take a picture of that Muskoka chair?
At alam kong marami rin kayong makikitang tanawin na ibabahagi ko yun.
Okay, here.
Babahagi ko. Thank you for watching.
That's kinda
Bye-bye!